Hello sa inyong lahat. Welcome back naman sa aking YouTube channel. Ang topic pala natin ngayon ay kung paano natin malalaman kung okay pa yung capacitor. Kaya simulan na natin. Ngayon ituturo ko kung paano natin malalaman kung okay pa yung capacitor, no? Kaya ang gamitin lang natin ay dapat mayroon tayong multi-tester, no? Tapos babasahin muna natin to. Itong sa capacitor niya, may nakasulat dito siya na twenty-five microfarad plus minus five percent for forty volts, alternating current fifty, fifty to sixty hertz. Ang ibig sabihin pala nito nga ang capacitor na to ay mayroon siyang twenty-five microfarad. Pero paano natin malaman kung okay pa or hindi? Madali lamang. Importante ito nakasulat dito. Ito makikita nyo mayroon niyang sign na plus minus five percent. Ibig sabihin hindi siya tataas sa five percent at hindi rin siya bababa sa five percent yung capacitance niya. Ibig sabihin twenty-five times point zero point zero five, ang lalabas niya ay one point two five. Gagamit tayo ng calculator. twenty-five microfarad times zero point zero five kasi five percent. Ibig sabihin mayroon siyang one point two five. Kung i-add natin yan sa twenty-five, dapat nasa twenty-six point two five lamang siya, no, microfarad. Hindi siya tataas ng ganyan. Pag tataas pa sa, sa twenty-six point two five, ibig sabihin sira na yung kapa-, capacitor natin. Tapos hindi rin siya bababa sa, kung i-minus natin itong one point two five sa twenty-five microfarad, ang lalabas na twenty-three point seven five, di ba? Subukan natin, twenty-five minus one point two five, meron siyang twenty-three point seven five. Ibig sabihin hindi siya bababa dyan sa ang kanyang capacitance. Kaya susukatin na natin. Gamit lang ating multitester. Tapos ilagay natin yung selector knob niya sa dito, kung makita yung symbol ng capacitance. Tapos i-select lang natin siya sa Yan. Farad, microfarad, no, para malaman natin yung kung ilan ang capacitance nitong capacitor, kung okay pa ba. Dapat hindi siya hindi bababa sa twenty-three point seven five at hindi rin siya tataas sa twenty-six point two five. Kaya testerin na natin to. Ba, bago pa lang natin to sukatin, dapat dapat siguro din natin i-discharge to ha. Baka lalo na pag sa bagong gamit. I-short lang natin to. Tapos ngayon, sukatin na natin. Walang problema kahit magkapalit no, kasi wala namang polarity dito o wala namang wala namang polarity dito. Ngayon, i-kuha lang tayo ng steady position yan. Kung makikita nyo yung gumagalaw pa nagiging yun, makita nyo twenty-four point seven eight. Makikita nyo yung camera, ilalapit ko ito ulit ha. Hintay lang natin kung huminto yung sa screen niya. Yan, twenty-four point eight zero. Ibig sabihin okay siya, no? Naka twenty-four point eight zero pa siya. Pag twenty-three na to, twenty-three point seven five or bababa sa twenty-three point seven five, ibig sabihin sira na itong capacitor. At kung tumaas naman sa twenty-six point seven five, sira na rin to. Kaya yun lamang, no. Sana ang maikling video na to ay nakatulong sa inyo. Yun lamang, ingat-ingat kayo palagi. God bless.